Good day, no? Ito, si Sir, taga saan ka pa?
Santa Cruz.
Santa Cruz, Manila. At Santa Cruz, Manila. Sir, bigyan lang kita ng konting idea, no? Sir, usually kasi, ang pagkakaintindi nila, pag sinabing may talong na, di ba, yung sira na. Which is not true. Based on my experience, sa tagal na namin gumagawa, 10 years na kami sa industriya. Sir, hindi ibig sabihin na nagtalong, palitin ang bell. Mali yun. Ang kailangan dyan, checking personal appearance, yung ikot, titignan mo, no? Actually, etong labas na to, hindi namin iniintindi to. Unless sobrang gewang. Ang lagi mong iintindihin, yung loob. Yun kasi, actually, pag ni-reface mo yan, kahit may konting gewang, pag ni-reface mo, papantay ang loob. Ibig sabihin, magiging maganda, magiging present. Kagaya nito, tapos na natin i-groove. Kita nyo naman, pantay na lahat. At the same time, linear and fine groove yan, no? Napakaganda niya, hindi nangangain ng lining. So, balik tayo dun sa topic natin. Hindi po ibig sabihin ng talong ang bell o kulay talong, sira na. Ibig sabihin yan, nangyayari kasi ito, sir, kasi friction yan eh. Lining and metal. Umiinit. Ibig sabihin, pag umiinit yan, nagkakaroon ng ano yan, nagbabago yung kulay. Lalo na kung ikaw si rider na galing sa stoplight, biglang full throttle. Eh, ang nangyayari dyan is sliding. Eh, kikis-kis na mabilis yung lining sa bell. So, kaya nagkakaroon ng gano'n. So, sobrang init, nagbabago ng kulay. So, mabalik tayo doon. As you can see, no? Diretso. O, eto. Bibigyan kita ng example. Meron tayo dito bago. Hindi naman talong.
Brand new.
Brand new, no? May tawag doon factory defect or kahit stock. Hindi naman siya talong, pero bengkong. Sasampa ko, tingnan mo. Makikita mo. Pinaliliwanag ko lang. Mali ho yun. Nakita mong ganito, bengkong? Hindi. Mali yan. Ito pakikita ko sa'yo. Tol, ito ha. O, tol. Ikutin ko. Yan ang bengkong. Kita mo? Patayin ko ha.
Grabe,
Sabi, di ba? Yan ang bengkong. O, babalik ko tong talong. O. Sumasayaw ba? Hindi, di ba? O, ano ko ulit, tol? Sampa ka ulit. Ay, ayaw tuloy matanggal. So, nag-groove na yan. Hindi ibig sabihin nyo, no? Kaya lagi check. Although may mga ganun talaga pagkakataon, kaya nga kailangan by personal, i-check mo. Kaya dito yung mga nakikipag-swap din sa amin, hindi rin over, sir. Swap ka, tas alam niya bengkong, hindi rin lulusot.
Kasi makikita nga.
Dahil check, makikita namin agad. Kita mo?
Sumasayaw.
Laki ng diferensya, di ba?
Sumasayaw.
Ganun lang yun. So, ibig sabihin, hindi ibig sabihin ng Talong ang bell, sira.
Sumasayaw.
Nakita mo naman yung diferensya. So, yan. Salamat sa pagdayo. Tapos na to. Salamat po.
Yan ang cause ng dragging, no?
Ha? Yes! Nagko-cause din yun. Sobrang nagko-cause ng dragging yun. So, yun, may question pa. Para saan ba yung ano, yung groove na ganyan? Actually, maraming klase ng groove eh. May pang drag race, merong ganito pang daily, ito pang daily. Actually, paliwanag ko lang din. Ang natutulong naman ito, sa umpisa kasi, sliding, di ba? So, mas malilas yung slide. No? Pero sa totoo lang, itong walang groove at may groove, parehas yan ng performance once na tumatakbo ka na ng mabilis. Kasi wala nang paggalaw yun. No? Wala na siyang paggalaw. Naka-engage na yung lining dun sa bell. Nakakapit na. Parehas siya pag mabilis na. Yun yung performance niya. Hindi ito nakakabilis. No? At saka at the same time, pag mabilis na, parehas na nakakapit na ganyan. Ngayon, ang tutulong nito sa umpisa. Sa umpisang nag engage pa lang siya. So, dahil may groove, may grip, kumakapit sa umpisa. Pero once na tumatakbo na yan parehas at naka-engage na, parehas lang ng performance yan. Ganun lang kasimple. So, eto, nakatulong siya para kumapit sa umpisa. Imbis na nagdadrag, di ba? At the same time, usually, ang ano lang naman pag nagdadrag, usually, check mo nga kung hindi bengkong, at the same time, yung clutch spring. Pag malambot na ang clutch spring, mag-aano yan, magko-cause ng dragging. At the same time, pag may dumi, so pag may dumi, kahit naka-groove yan, mag-slide. Kasi kailangan linis. Ngayon, sa amin mga mekaniko, hindi problema yun kasi every now and then, gusto kong buksan yung panlinis, linisin ko, nagagawa. Nagkakaroon lang ng problema yan sa mga hindi marunong mag-CVT. Sa YouTube, nagtuturo rin ako maggawa ng CVT. So, yun, pinaliwanag ko lang. So, yun sila, bossing. Salamat po.
Laki ng ano ah.